Ang, ah, bukod sa inyong dalawa ni Lucy, interesadong-interesado ang mga tao kay Juliana.
Oo.
How's Juliana?
Juliana's doing well.
Yeah.
Uh, she's almost done with school.
Oo.
Uh, gagraduate na siya.
Yung sports, oo.
Tapos nasa, nasa fencing pa rin siya. She's still playing for U P.
Oo, oo. Ah, oo. Siyempre manang-mana siya sa'yo sa pag ah, pagdating sa bagay na yun 'no?
<laughs> Very, very active, very athletic.
Oo. Oh, pero kumusta ka as a dad, ah, mahigpit ka?
Hindi naman, tama lang. Especially now that Juliana's uh, matured already.
Yeah, and she has a boyfriend, 'di ba?
Oh, meron.
Oo.
twenty-three years old na siya eh.
Oo, oo.
So, yun. Okay naman siya. Relax lang kami.
Oo, pero kumusta ka tsaka yung guy, close ba sa'yo?
Okay naman. Oh, fencer din siya.
Oo.
So, nakakalaro ko din sa fencing.
Oo.
Yes.
Ah, okey. So welcome na welcome siya sa inyo, madalas siyang dumadalaw?
Oo, madalas. Wala nang problema. Okay lang.
Oo. Oh, anong advice mo kay Juliana pagdating sa, ah, love life niya?
Ano lang, sabi ko lang sa kanya, relax ka lang. Tapos ano, ah, huwag kayong masyadong seryoso.
Oo.
Anyways, bata pa naman kayo, huwag kayong magmadali.
Oo. Oo, 'wag magmadali.
Ang, ang importante, hindi mo sila pinipigilan, na hindi sila nagtatago.
Oh. Yeah, oo. Oo, pero siyempre hindi ba kayo excited ni Lucy magkaapo na?
Bata pa ni Juliana, <laughs> ikaw talaga. Ikaw, Jun, ha? <laughs>
<laughs> Ah, wala, hindi mo iniisip yun?
Wala pa, hindi pa.
Oo, oo. So mas gusto mo mas mag-enjoy pa si Juliana sa life, oo.
Yeah. Oo.